Kasi di ba parang sinasabi nila si yung kampo ni Pastor ang gagawa nito. Imposible kasi bakit sila gagawa, ba't lalaban pa sila ng legal kung ma- pwede naman pala silang manakot?
Oo. Oo.
Di ba?
Yes.
Hindi na hindi gagawin ng ano yan ng ah, ng kampo ni Pastor yan.
Ba?
Pero ako, partner, kung tatanungin mo ako, ang talagang tingin ko rito, kabaligtaran eh.
Hmm.
Yung una kong napanood to, ang pumasok talaga sa isip ko, yung nabal- napanood ko sa balita, eh talagang tatakutin yung mga judges nang hindi makapag-bail si Pastor Quiboloy.
Hmm. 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 Para? Yun din ang pumasok sa isip ko, mm.
Oo. Kasi, alam mo, nakita ko eh. Nakita ko ang galawan ng K O J C.
Hmm.
Uh, hindi nila style to. Hindi style ng K O J C itong mga pananakot. This is preposterous.
Oo. This is preposterous.
<laughs> Oo.
Gamit na gamit.
Style ito ng administrasyon.
Oh, nakaka- nakakatawa to.
<laughs>
Hindi to, hindi talaga to style. Oh, tama.
Oo.
Ito yung style ng administrasyon. Ito hindi style ng K O J C. Dahil kung ito style ng K O J C, ang daming patay na pulis.
Oo.
Doon sila natutulog eh.
<laughs> Correct.
Doon sa baba, di ba yung sixteen days siege, andun lang.
<laughs> sixteen days, yung mga baril nila nandun lang.
Mm.
Oo.
Ang lakas ng hilik. Pag malakas ang hilik, malalim na tulog.
Ibig sabihin, tulo-, tulog yun.
Oo.
Oh.
Eh kung masasamang tao, kung masasamang tao taga ano, taga K O J C, baka ubos na yung lahat doon.
Ni isa walang nabaril doon. Oh. Kaya wala eh. Uh, eto nga, oh, kita mo, patraidor pang nag-spray, iyang babae, inisprayan, nakatalikod.
Ayan, oh. Oo.
Pero wala naman silang ginawa.
Yeah, tear gas.
Wala sil- ni walang nasampal sa kanila.
Wala eh. Galit na galit nga tayo.
Di ba?
Eh, pagkatapos, I, I, I love you. I love you.
Oo.
Mag-ingat kayo.
Bin,
Thank,
Oh,
binabo,
nagpapa-thank you. <laughs>
binibigyan pa ng pagkain.
binabo yung compound tapos iihi doon, maninigarilyo, bawal manigarilyo.
Oo.
Alam naman natin sa K O J C, walang naninigarilyo.
Yes. Wala.
At hindi lang sa K O J C, sa Davao, hindi ka pwede basta-basta manigarilyo dyan.
Oo.
Mm.
Kaya hindi mga pulis Davao to eh. Hindi nila, ta, wala silang ganun disiplina. So, sa kabila ng pambababoy, walang ginawa ang K O J C. Kung talagang uh, bayolente, oh, mahilig manakit o manakot ang mga taga K O J C, dapat dati na.
Mm. Mm. Mm.
Bakit ngayon? Pero yung pananakot, evident yan doon sa kabilang parlor.
Mm.
Doon, doon sa kabilang partido. Kaya nga meron pang tanim witness, et cetera, et cetera. Kung ano-ano nang uh, uh, ano na, na para lang talagang uh, magpatuloy yung panggigipit dito kay Pastor Quiboloy dahil wala naman sila talaga makikitang ebidensya. Bagamat hindi ko po nakikita, um, hindi ako nakakapanood ng hearing, no? Pero ako naniniwala ako wala sila mapapakitang ebidensya kasi wala talaga. At saka yung ka- kaisa-isa nilang star witness, eh, nagbumawi pa.
Oo.
So talagang alam nila, Delikado. So kaya siguro nag, nagtatanim sila ng tanim pananakot para hindi makapag-bail si Pastor Quiboloy.
Ayun, Arjay.
May ano ako dyan, may naiisip akong gumawa niyan.
Oh,
Oh, sino, sino,
Pero hindi ko na
sino?
sino?
sasabihin.
Ah.
Hindi mo na sabihin?
Kasi, oo, kasi napikon yun eh.
I-secret muna. Ah, hindi, hindi yan panaginip, ah.
Mm, napikon yun. Hindi pa naginip. Ah, palagay ko lang naman.
Oo. Wala, wala naman. Uh, sa?
Yeah, palagay ko, palagay ko, palagay tayo ng palagay.
Tsaka ano, tsaka, oo, tsaka ano ah,
Puro palagay eh.
Parehas tayo ng palagay.
<laughs>
ang tingin ko dyan, bakit, kasi di ba parang sinasabi nila si yung kampo ni Pastor ang gagawa nito. Imposible, kasi bakit sila gagawa, ba't lalaban pa sila ng legal kung pwede naman pala silang manakot?
Oo. Oo.
Di ba?
Yes.
Hindi na, hindi gagawin ng ano yan, ng, uh, ng kampo ni Pastor yan. Tsaka isa pa, nakita nyo naman yung ginawa sa, ng mga pulis doon sa K O J C, di ba?
Oo.
Nakita natin kung paano mag-reflect, kung paano nagre-reflect sa mga K O J C member yung uh, katauhan ni Pastor. Kasi kung yung mga yan, eh, kung si Pastor ay bayolente, malamang bayolente din tong mga to. O, di ba?
Yes.
Pagkatapos nga, nung binibigyan ng tubig, binibigyan ng pagkain, di ba?
Pinapakain. Oo.
Inaasikaso. Saan ka naman nakakita nun na inaaway ka na, eh, mamahalin mo pa? Well, ang turo ng Panginoon kasi, love your enemy. Ganon din ang turo ni Pastor, love your enemy.
Yeah.
Kaya kahit ganito ang ginagawa, kahit, uh, alam mo yon, yung binaboy, uh, tinulugan, di ba? Sinira yung mga properties ng K O J C, wala eh. Ang gustong mangyari pa rin at ang gusto, ang pinapakita ng mga tao dyan sa uh, K O J C, eh, mahalin natin tong mga to kasi hindi nila alam yung ginagawa nila.
Hmm.
May nag-uutos sa kanila.
Yes.
Well, siguro yung ibang pulis dyan, eh parang alam ko na, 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 na ano yung puso nila dyan eh. Kasi pagpasok nila dyan sa K O J C, makikita nila kung gaano kaganda, kung gaano kaayos, kung gaano kadisiplinado yung mga tao dyan. No, ewan ko kung pumasok sa isip nila yan, pero kay Torre hindi na papasok yan kasi demonyo yan eh.
Tsaka alam nyo, bukod doon sa ano, uh, bukod doon sa, kaya ginagawa ito para hindi makapag-bail si Pastor, bukod doon sa harassment, nakakahiya kasi ito.
Mm. Oo.
Pag nakapag-bail si Pastor Quiboloy, ibig sabihin talaga napakahina ng kanilang ebidensya.
Mm.
So, ganun din naman ang ginagawa. A- alam nyo, tingnan nyo na lang yung linyada nung ginagawa nila kay P R R D. S- same. Sabay na sabay yan. Yung, di ba, si ano, nag, nag-a-apply sila ng ano, ng ma-release si P R R D o house arrest.
Mm. Interim. Mm.
Di ba? Ayaw din nila. Kasi nga, Kung anong bintang, eh, gusto nila ipagpatuloy yung kanilang political harassment. And at the same time, suntok sa kanila yun eh, na mahina, wala silang ebidensya. Eh totoo naman, wala rin silang ebidensya kay P R R D.
Mm.
Ganon din dito kay Pastor. Same na same. Kaya yung, yung pag-house release kay P R R D at saka itong pag-bail kay Pastor Quiboloy, parehas. Pa, pa, talagang kinokontra nila.
Kinokontra.
Hanggang sa, hanggang sa ngayon, ganun, ganun na ganun pa rin, partners.
Nagugumahol, nagkukumahog yan kasi pag once na makalabas tong dalawang to, eh talagang durog na durog sila.
Mm.
Kasi sila ang nag-ano niyan eh, nag-push niyan eh. Uh, itong magkaibigan na to, sige, anuhin natin yan. Pinadala si Pangulong Duterte sa daig. Si Pastor pinakulong. Eh pag nakawa, nakalabas yung mga yan, wala.
Hmm.
Mali pala to. Mali pala yung ginawa natin. O, di ba? Kitang-kita kung gaano kayo ka, alam mo yun, gaano sila ka walang hiya pagdating sa pamumulitika. Partner.
Tama, ano? Ah, ito nakikita ko dito, ah, hindi sila papayag. Hindi sila papayag na makapag-bail si Pastor Apollo C. Quiboloy at hindi rin sila papayag na ma-release si Pangulong Duterte. Yun ang nakikita natin eh. Ah, hindi naman tayo mga bulag, hindi naman tayo mga ah, tanga kung papaano nila nilalaro, kung papaano nila pinipigilan ang paglabas ni Pastor at paglabas ni, ah, ni, ah, Pres- ni President Duterte. Kasi pag nakalabas itong dalawa, ibig sabihin na talagang tama yung sinabi ni Coach Oli eh, mahina talaga. Which is mahina naman talaga yung kanilang mga kaso. Kasi si Pangulong Duterte wala namang kasalanan yan eh. Pinulitika lang si Pangulong Duterte. At, at ganoon din kay Pastor Apollo C. Quiboloy. Pinulitika rin si Pastor Apollo C. Quiboloy dahil yung mga kaso na ikinakaso nila dito kay Pastor Apollo C. Quiboloy, kaso nito na na-dismiss na sa Amerika. So ano pa ba asahan natin? Ano pa ba iisipin natin? Kundi politika. Pinipilay talaga nila ang mga Duterte. Pinipilay nila ang mga Duterte para sila maghari-harian, para hindi lalong masira ang kanilang pagkatao. Kasi Pangulong Duterte, hindi natin napipigilan, nagsasalita talaga eh. Uh, what you see is what you get kay Pangulong Duterte. Pag may pakiramdam siya, pag may nakikita siyang mali, magsasalita talaga siya. Kaya ako naniniwala ako na itong interim release kay P R R D, hindi ito. Hindi ito pagbibigyan. Gagawa at gagawa sila ng kapamaraanan para talagang hindi makalabas si Pastor Apollo C. Quiboloy at hindi makalabas si President Duterte dahil ito ay mga tinik sa kanilang mga lalamunan kasi sila hindi sila gumagawa ng matino eh.
Mm.
Itong dalawang ito, eh, may katinuan ng pag-iisip. Tingnan mo, ah, kung paano na pinapalakad ang uh, community na hawak ni Pastor Apollo Quiboloy. Ang mabait ng mga tao, masunurin, mga Diyos, at uh, hindi marunong magalit. Si Pangulong Duterte naman, same thing. Ang hinawakan niya, buong Pilipinas. Ano ba nangyari doon sa Pilipinas noong uh, hinawakan ng isang Duterte? Eh, yung Duterte na sinasabi nila at kinukutya nila na probinsyano, yun pala mag- mag-aangat sa bansa natin. Mm. Tapos ngayon, gusto nyong mabulok si President Duterte sa dahig? So, hindi po pwede yun. Hindi makatarungan dahil ikaw, Bongbong Marcos, yung nanay mo hindi pinakulong ni Pangulong Duterte, pero siya ipinagkanulo mo dyan sa dahig.